Mutulo-tulo pa. Juicy, umuusok-usok pa oh. Ayan oh. Ang sarap! Kailangan natin ito guys, pan. Tapos foil. So kailangan natin ng butter guys. Itong pagluluto na to ng king crab, natutunan ko to sa London. Nag-aral ako ng culinary. Pinaka-special na luto to ng king crab guys, na matitikman nila sa buong buhay nila. So ito na guys. Kailangan ano siya kasi liquid siya para maikalat natin siya sa king crab. So habang iniinit natin tong butter guys, set na natin, i-preheat na natin to. 375 degrees pala. Kailangan naka-preheat na yung kwan guys. Oven natin kasi ano to, bake. So ito na yung pinakasimpleng paraan guys para lutuin yung king crab. Pinakasimple pero pinaka-special. Hiwain na rin muna natin yung lemon habang hindi pa siya naluluto. Kailangan natin ng lemon. So ang tamang paghihiwa ng lemon guys. Kailangan mag-ingat lang kayo. Yun ang pinakamagandang paraan ng paghihiwa ng lemon. Yan, hiwain mo lang sa kalahati. Yun, okay na siya guys. Palamigin lang natin ng konti para ma-brush natin siya dito. So kailangan pitin natin siya sa gitna para pumasok yung lemon tsaka yung butter. Tsaka mas madali na siyang kainin. Oh, katagis ang lamig, di pa nadidefrost. Yun pala ang laman oh.
King crab.
Grabe oh.
Ikaw natatalo kay Gordon Ramsay.
Oo, ako na. Unbelievable. Grabe yung laman niya oh. Ulala.
Kayo din po ng huli yan, mga boss.
Ha?
Kayo din ang huli niya, boss.
Oo. Galing pa akong Alaska kahapon. Binyahe ko pa dito sa California.
Nakailan kayo, boss? Nakailang huli kayo, boss?
Ito lang. <laughs> Pagkabingwit ko paa na lang.
<laughs>
Nagkamali ako ng pinasok ah.
Pwedeng gawing Paris yan, boss. Pwedeng gawing Paris yan.
King Crab Pares. Trust the Pares. Just trust the Pares.
Balita ko, boss, mahal yan sa restaurant, ha.
Mura lang to. $54 lang to.
Pag nasa restaurant, boss.
Ah, pag sa restaurant. Pag sa restaurant na to, 100, 200 na to.
Nasa magkano yan? 100. Tapos nilaga lang yun.
$200. Laga lang.
Nilaga lang yun.
Tangina, wala pang butter yun guys.
Hindi yun inoven na, boss.
Ito special. Diba, bili na lang kayo.
Saan mo naman natutunan magluto ng ganyan, boss?
Sa London. Galing pa ako London.
Mga ilang buwan ka nag-stay doon?
6 months kong in-expertise to. Pinag-aralan ko ng 6 months to.
Ano expert mong luto, boss? Pansit canton. <laughs>
So, unahin muna natin yung lemon guys. Wisikan muna natin ng lemon. Di pala ako naghugas ng kamay. Ang taba. Yan, wisikan muna natin ng lemon.
Sa tingin mo, boss, sulit naman yung pinangbili mo dyan.
Sulit to. Yata.
Boss, hindi pwedeng halo yung sabon, boss. Parang mas masarap yun, boss, ah.
Para nga eh. Ayun o, lemon din eh.
<laughs>
<laughs> Wisik-wisik natin ng ganyan. Yan, okay na yan.
Hindi lalagyan ng salt yan, boss.
Talo-talo na yan. Hindi, butter ang ilalagay natin. Wait lang, hugas lang ako.
<laughs> Parang late yung paghugas mo dyan, boss, ah.
Oh, ganun talaga sa panahon ngayon. Butter na, butter.
Butter guys.
Parang professional ka, boss, ah.
Professional talaga ako.
Professional scam.
Pasok natin sa loob.
<laughs> Parang masarap.
Ayan, tapos ikalat na natin yung butter guys. Ganyan. So guys, babalutin na natin to. Kailangan balot na balot para hindi siya lamigin sa loob. Kasi pag nilamig to, magkakaubo. Okay na yan. So ibibake natin siya for 10 minutes guys. 365 degrees. 0.00123 carry 1 square root of 2. Para buksan to. Uy, init na. Grabe, salpak na natin to. Yan. So, 10 minutes. Hey! So, yan na guys, luto na. Check muna namin. Dandan lang. 12 minutes pa lang siya, pero check namin. Di kami sure sa oras kung ilang oras siya pwede. Add pa tayo 3 minutes.
3 minutes pa?
3 minutes pa. So, mag-add pa kami 3 minutes guys. Luto na, luto na. Uy! Ang bango! Tikman na natin guys. Ang laki! Malamig pa.
$12 ata?
Di pa luto. Di pa luto. <laughs> Di pa luto.
<laughs> Palbag guys.
<laughs> Di pa natin. Yo!
Okay.
So ito guys, luto na talaga. Inulit namin another 15 minutes kasi kanina hindi pa luto. Uy! Wala nang presentation. Lapang na agad. Tapos meron tayong garlic, chili garlic oil. Ang laki oh. Tiya, parang karne ng baka. Yan oh. Tikman muna natin. Unang kagat. Tikman natin guys. Ang tamis! Ang sarap. Iba yung ano niya. Iba yung lasa niya. Kahit walang sausawan, sarap. Sweet siya, sweet.
Kasi bro,
Subukan natin sa chili garlic butter. Ito, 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 ito. Laki oh. Mas masarap! Ang sarap. Promise, di ako nagbibiro. Ibayin natin ang kanin. Grabe! Iba! Once in a lifetime lang ito. Ayan oh, ganyan kalaki oh. Para siyang karne ng baka guys. Mutulo-tulo pa. Juicy, umuusok-usok pa oh. Ayan oh.
Ang sarap!
Ano mo?
<laughs> Okay, mag-review ang puta. <laughs> Ang sarap! Grabe. Medyo may kamahalan lang pero sulit. 2.5. Sulit. Yun lang masasabi ko, sulit. Sulit ang paghihirap. Sulit ang paghihintay. Sulit ang effort magluto. Ibang lasa. Oh. Ganyang kalaki ba naman makukuha mo? Iba yung lasa niya sa alimango, iba yung lasa niya sa lobster kasi natikman ko na yan. Manamis-namis siya na ang sarap kagatin. 1 to 10. Rate ko is 8.
Bart 8.
8. Hindi pwede maging perfect. Lagyan natin ng ano, bawang.
Wala sa London.
Perfection. Yan pa oh.
No comments, sabi mo kaya, no comments.
Ang laki niya no. Ayan oh. Hmm? Tayo kung gaano kalaki yan. Iba. Tapos sasabayan natin ng malamig na malamig na Coca Pepsi.
Sit down ka muna, wait.
Ah! Sausaw ulit natin guys. Sausaw ulit natin.
Kabilang buhan.
Ang sarap. Isipin mo ganito kalaki yung galamay ng king crabs. Oh. Isang ganito pa lang, wala na, solve ka na. Busog ka na.
Hindi pa buong galamay yan.
Yo! So yun guys, no, naubos. Nalobat yung camera natin guys, pero ang sarap, grabe, sulit. So guys, huwag nyo naman kalilimutan i-follow yung Facebook page ko. Like, share, and subscribe guys. Maraming maraming salamat guys. Ay.